So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, ang video natin sa video na to is mag, parang mag-tour tayo dito sa may book. Itong kubo na pinagawa namin. Ayan, ito-tour ko kayo dito. Tapos magpapasingaw tayo ng mga bougainvillea kasi nga mas maganda magpasingaw na ngayong gabi kaysa paghapon kasi nga kahit hapon dito sa amin sobrang init pa din. Kaya ngayon pagka nagpapasingaw kami, gabi na. Kasi nga meron na rin naman kaming kubo dito, pwede na kami matulog. So wala na problema kahit gabihin kami. Kulang na lang ng ano, ng solar kasi ilang piraso pala yung solar, ayan. Makikita nyo, ilang piraso pala yung solar natin. Tapos yung sa taas, uh, ilaw talaga yun, tapos may battery. Wala kasing kuryente ngayon dito sa amin. Walang kuryente. Wala talagang linya ng kuryente. In short, ayan. Kaya lahat ng ano namin dito, solar, uh, battery, ayan. Pagka nakabili-bili kami ng solar, ayan, magkakamaliwanag na yan dyan kahit ilang piraso lang. Makapaglagay lang kami. Pero ito na yung itsura ng ano, kubo. Ayan o. Kasi ngayon pwede na kami matulog dito. Ayan. Tapos na siya. Ipapakita ko rin yung itsura nito pagka umaga. Ngayon ko lang kasi natipuhan mag, ano, eh, mag-video. Ayan. So dito, ayan, steel matting ang nilagay namin para kita pa din yung ano, see-through. Ayan. Tapos may lababo tayo dyan. Pero ililipat natin ito guys, hindi dyan yung lababo. Ayan. Pasok tayo sa loob. Pakita ko sa inyo. Ayan, may mga solar dito palibot para maliwanag, oh. Makikita niya pagka kunwari may taong lalapit, di ba? Ayan. Medyo ano lang sa ano, sa video. Nakakasilaw. So ayan, meron tayong pintuan. <laughs> Pagpasok, ito pa rin naman yung kubo. Ayan, ganoon pa rin siya sa loob. Wait lang, papakita natin. Tignan natin itong ilaw. Ayan, may lamesa kami dito kasi pagka magluluto, ayan yung ano, panalutuan namin. Ito, ayan o. Ito yung kalan namin. Di battery lang siya. Tapos may blower. Tapos ito, uh, use oil. Pwedeng mantika, pwedeng diesel. Ayan. Ayan yung kalan na ginawa lang. Ayan. Tapos dito, kaya open to guys, itong ditong dito. Para pagka may usok, ayan, diretso lalabas na. Medyo ito lang yung hindi pa namin naharangan, no? Kasi baka may dumaan dito. Kaya kailangan saraduhan din yan. Pati dito sa kabila.
So yun yung kubo natin dito, ganun pa din. Ayan, medyo makalat lang. Tapos dati kasi hanggang dito yan. Yung ano, hanggang dito yung kama. Ngayon hinati namin sa gitna, tapos ginawang double deck para yung mga gamit doon may lagay. Parang gagawin bodega to. Ayan na, ito siya guys. Oh. Pagpasok, may lamesa, nandiyan yung mga plato, mga gamit, medyo kalat-kalat. Ayan. Kasi yung luma nating use oil, ayun, oh. Lumang use oil tuloy. Yung mga lumang kalan natin dyan. Ayan. Kasi ito, hagdanan. Dito talaga yung ano namin guys, tulugan. Ligo. Ayan. Meron kaming tumba-tumba dito. <laughs> Ayan. Tapos medyo makalat. Ayan. Pwede kayo maglagay ng duyan. Tatlo or apat na duyan pwede dito. Tapos ayan, banig. Upuan. Pwede kayo magkape-kape dyan pag umaga. Ayan o. Tapos dito pwede maglatag. Kasi ito pag gabi, pwede ito saraduhan. Ayan o. Ilalatag lang yun dyan para masarado. Tapos pwede siyang higaan. Para at least pagkagabi, di ba? At least pagtulog kayo, hindi makakaakyat kung may ibang tao man na ano, di ba? Gustong umakyat, hindi nyo kilala, ganun. Pero pag gabi guys, nilalak namin to. Pagka nandito kami, kinakandado namin tong pintuan na to dyan. Kinakandado din namin yan para sigurado safe. Tapos dito sa baba, meron kaming aso dito na isa. Para di ba syempre, bago pagka mayroong gustong pumasok, at least may aso kami dito sa loob. Yung aso namin di rin naman makakalabas dito kasi nga kulong yan. Kaya parang yun din yung bantay namin. Tapos meron din kaming isa pang aso sa taas na kasama din. Yung si Berna. Kasama din namin siyang natutulog. Tara guys, punta natin ngayon si Mama. Naitour ko na kayo dun sa ano, ayan o. Sa kubo-kubo natin. Ipapakita ko naman sa inyo guys yan pagka umaga din. Ipapakita ko din yung itsura niya. Ngayon kasi madilim eh, hindi niya masyado makita. Nandun si Mama guys, ayun o, umiilaw doon. Nagpapasingaw siya ng mga grafted. Mga grafted namin na ginawa. Kasi sobrang init na ngayon. Pag nagpapasingaw kami ng kahit hapon, kung minsan ah, nasusunog pa din. Kasi yung hangin ng init. Ang init ng hangin. Ayan. Tapos katatapos na magdilig ni Mama, kaya maano ngayon. Malamig ang hangin dito. Ngayong gabi. Ayan o. Ginawa lang ni Mama yan guys. Net lang yan o. Naka U V plastic sa kanila ganyan ng net. Ayan.
Ang makakuha mo sa akin yung nakabalandra yan.
Para hindi ano yung ano, yung init niya hindi direkta, hindi rin sobrang init. Parang medyo shaded siya. Ayan o. Mga grafted na buhay na, ayan.
Papasingaw na si Mama. Oh. Ito yung mga grafted natin, oh. Ito yung mga ano, mapapasingawan mo ngayon.
Oo.
Ayan.
Pati pati doon sa taas.
Dito, sa, hindi, syempre, kumbaga hinihiwalay mo na yung mapapasingawan.
Hindi, yung iba kasi dyan eh, bago.
Okay lang ba yung solar? Di nakakasilaw. Yung hawak-hawak ko.
Pero huwag mo, huwag mo naman ako ano na.
Oo.
Sa akin na naman ako kanyan.
<laughs> So yun guys, pagka nagkaroon na ng budget, ma sana makabili kami ng solar na medyo madami-dami para maliwanag na dito.
Malabo eh.
Kahit mga limang ano lang, limang solar. Suggest nga kayo guys kung ano ba mas maganda. Mag solar lights na lang kami o yung ano, bibili na lang kami ng panel. Yung sinasabi mo, di ba may sinasabi ka ma, yung panel?
Solar din yun.
Solar din siya, pero ano, hindi siya yung ganito na solar lights na ganito. Kumbaga ano siya, meron siyang malaking panel, tapos bibili ka ng battery, tapos mga bumbilya, parang ganun. Ikaw na yung magpuproduce ng kuryente mo mismo.
Lahat ng meron.
Kasi yung alam ko kasi mas magastos yun eh. Ayan o. Oh. Kaysa sa ganito na mga solar lang, pwede mo pang bitbitin. Maganda sana yun pag sa atin yung lupa. Ayan. Ito guys, kailangan pa natin ito tanggalin. Ayan o. Ito mga tumutubo na to. Kasi umaagaw yan ng sustansya. Aray ko.
Ito na oh.
Ayun na.
Yan.
Pasingaw na si mama. Kaya tanggal lang namin yung tali guys. Ayan o. Mas maganda na ano, napansin namin pagka gabi talaga magpapasingaw, yung malamig yung hangin.
Hmm.
Mas maano, mas uh, hindi siya nadadieback. Meron kasing mga bougainvillea na kunwari hapon, tapos yung hangin mainit.
Mainitan.
Di ba mama, may pagkakataon na kahit hapon yung hangin mainit pa din.
Hmm, kasi ama ako ni, walinsangan.
Malinsangan.
Yung ganun.
Ayan. So ngayon guys, kaya hindi ako nagpapakita ngayon kasi nainitan din ako. <laughs> Wala akong damit ngayon. <laughs> Kasi ma mainit pa din. Pero medyo malamig-lamig na kasi nagdilig si mama. Ayan.
Kinukuha ko yun oh.
Pagka may mga solar na dito, hindi na ganong hirap kumilos. Hirap lang kasi kumilos ngayon kasi nga madilim. Ayan.
Hmm.
Uy, akin yan ah. Hirap ko yan. Oh, oh.
Hmm, galing kayo doktor.
Doktora, akin yan. Grab ko yan. Yan yung ibibigay ko sa kanya. Yan lahat na may doktora.
Lahat ng may doktora. Eh, lahat ng dok...
Oo.
May, ay, galing ko sa kanya ah. Yung sa'yo, nilagyan mo ng pangalan mo.
Ayan oh, tingnan mo yung doktora din yan. Oh, akin yan. Christina.
Yung Christina, oo, nilagyan mo ng pangalan. Eh, anong pangalan yan kung para kay doktora yan?
Ay, oo nga pala, no. Ah, yung sa akin pala, doktor lang nakalagay. D R Tuldok. Sa'yo, D R A. Ah, oo, ito yung sa akin. Yung mga, mga ganyan.
Hmm. Yung sa'yo may mga pangalan yan kung ano yung gingrap mo.
Mas, oo.
Yung sa akin kasi galing sa ay doktora, walang kanyan.
Ah, wala.
Tignan nyo guys, mas marami yung buhay sa akin kaysa kay mama.
Hmm. Ang galing ah.
<laughs> Diba? Ayaw din magpatalo. <laughs> Ayan o. Akin na nga itong gawa ko, papakita ko yung sa akin.
Saan?
Buhay lahat, walang patay oh.
Ay.
Di ba?
Ngayon lang yan.
<laughs> Di ba guys, oh? Pero may time talaga na ano rin. Maraming patay sa gawa ko. Ayan guys, so kailangan nyo tanggalin sa loob na ano, yung mga sa original, may tumutubo din kasi. Ayan.
Hmm.
Kailangan tanggalin nyo sila. Ano yan, maintenance na ng bougainvillea na grafted yan, kailangan tanggalin talaga. Kasi once na hindi mo siya tinanggal, mababansot yung mga grafted natin. Ah, hindi siya maganda. Kaya pag nag-graft, uh, sinasuggest din namin na linisan nyo muna bago kayo magdugtong. Kasi pag hindi nyo siya nilinisan, may mga sanga-sanga pa din na naiwan. Imbis na mabilis gumanda yung grafted nyo, mga bansot ang mangyayari.
Baka yung camera mo sa akin naman nakatutok na naman yan.
Kita mo, hindi, sa kamay. Ayun, oh, sa mga inano mo, habang nag-explain ako. Inakyat ko sila dun sa may ano, kubo.
Kita mo talaga yung kubo mo?
Oo, ah, syempre, gusto-gusto ko yung kubo. Ang ganda-ganda kaya.
Oh?
Papakita ko sa inyo guys pag umaga. Masarap dun pagka, ano, mga alas singko, kita-kita mo yung araw pala, ano, palabas. Tas ang lamig, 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 lamig. Ayan, oh.
Ang dami pa rito. Dami pa dito sa
Pag nakabili tayo ng sarili natin lupa, guys, papatayo tayo na mas mataas pa dun na kubo.
Ay, pangit ito patay.
Kanino yan?
Siyempre, ay, ay galing kay doktora to.
Sa'yo. Oo. Hindi, pero sino nag-graft niyan?
Eh, ikaw, siyempre.
Oh, hindi ako. D R A, oh. Yung sa akin, D R lang. Hindi so.
Ang dami pa rin ang buhay, oh.
Ito kasi guys, yung mga ginraft namin simula, uh, nung pag-uwi natin galing Bicol, no?
Mm-mm.
Nag-graft kami kagad nun. Ito yung mga ginraft namin. Ayan. Yung iba dito, hindi ito magiging available kasi gagawing mother plant ni mama. Ito mga to. At saka sa mga natatanong pala dyan guys, wala na tayong available na mga maliliit. Mga nagme-message at tumatawag. Wala pa rin tayong available na maliliit kasi sobrang init. Maraming namatay doon sa in I C U namin. Although may mga nabuhay, ito papakita ko. May mga buhay, pero syempre, yung mga top rare talaga, yung mga mahirap buhayin. Ah, uh, may mga nakakapo, pero yung mga top rare kasi guys, ah, uh, yung iba karamihan hindi nakasurvive kasi sobrang init.
Ano yung may mga nakakap pa doon, ah.
Masiselan kasi sila sobra. Pero yung mga hindi masyadong maselan, yung mga rare lang, ayan. May mga, meron dito mga natira. Ayan, mga buhay. Konti lang to guys, ayan. Ayan. Ito sila. Mga wala silang bulaklak. Ayan. Ito dito guys, yung itong mga medyo makakapal na to. Ito yung mga natira dun sa dati pa. Ayan, mga napagpilian. Ito medyo makakapal. Then ito naman yung mga ready for transplant na.
Mukha lang siya marami pero sa totoo talaga guys, konti lang yan. Sabihin mo na yung isang tray may ano to, may fifty. Ah wala, baka thirty. Yan isang tray. Tapos hindi pa yan lahat buhay. Ayun o, may mga patay pa yan. Ito siya. So yun guys, kailangan mapuno natin to. Itong lamesa natin. Sa totoo lang, di na nga ito mukhang lamesa eh. Mukha na itong higaan. <laughs> Ang lapad. Ayan o. Kasya siguro dito ang ano, one five. one thousand five hundred pieces. O higit pa. Nagnapuno yun. Ayan na. So yun guys, in-update ko lang kayo dito sa ginagawa namin sa bukid. Din yung pagpapasingaw namin.
Nakita mo yung ano mo?
Ha?
Nakita mo yung ano mo, lutuan mo.
Yung ano? Yung?
Lutuan mo.
Oo ah, syempre. Gusto gusto ko yung lutuan natin doon. Yung...
Eh, wala pa namang apoy. Paano mo na makita?
Ay, ipapakita ko yun sa kanila. Abang-abang lang. Yung iba alam na yung itsura nun eh. Kasi nga, in-explain ko talaga, battery yun, tapos ginagamitan na natin ng mantika, o kaya yung mga use na, ano, pinag-change oil ng motor, ganun. Mas maganda magluto doon. Kasi nga mas mabilis kumulok compare sa kalan.
Hmm.
Oo, na ano ko siya, mas mabilis talaga magpakulo kaysa sa kalan. Mas, mas, mas tipid pa.
Sigurado. Aray ko, aray ko.
Ang hindi lang maganda doon guys, pagka gumamit kayo ng diesel. Kasi mag, uh, pag hindi maganda yung blower or mahina yung pagkaka, ano ng blower. Kasi guys, minsan kami kasi battery. Pag mahina yung buga ng blower, ah, mausok, ah, hindi maganda kasi nga amoy yung gasolina.
Ah,
Kailangan malakas ang blower nyo. Pag malak,
Galilea.
bago lang yan.
Kay, kay Ma'am Lea ito galing.
Ah, galing kay Ma'am Leia.
Mm-mm. Tapos ako.
Parang narinig ko, matagal ka nang pinapanggap ni Ma'am Leia niya na. Ngayon mo lang ito ginrap.
Hindi, mayroon pa akong mga bagong ano sa kanya.
Ah, meron ba ba? So ayun guys, in-update ko lang kayo din sa may bukid.
May yung bagong order ko.
Then kita-kits tayo sa susunod. Abangan nyo guys ha, yung video dun sa may kubo pag umaga. Bye-bye!